Mo dyan! One ball. Spoon. Ayan. Hi guys! Welcome back to our channel. So for today, um, papasok ako maya-maya. But before that, mag-ano muna tayo, maghugas ng mga pinggan. As you can see, madami akong hugasin. Ayan siya. Oh, tapos nagluluto ako. Tapos si baby girl nandun nanonood ng T V. Ayusin ko nga muna itong... <laughs> Ayusin ko muna siya. Ayan. Ayusin ko muna siya. Bakit ba pa nakatingala ako? Dapat ganyan lang yan. So as you can see guys, madami tayong hugasin. At sinasangkutsa ko tong ano, um, mag, magsusop tayo for today's video. Ayan. Ayan, magluluto muna ako bago ako pumasok ng work. Ayusin ko muna. Daming hugasin. Kahapon, kahapon pa to. Ang iba dito. Kahapon, umuwi ako, nag-work din ako, umuwi ako ano na. Kagabi pala, umuwi ako ng almost ten na ng gabi. Closing kasi ako. Ganyan ang life dito sa abroad, guys. Lalo wala kang kasamang magulang, ikaw lahat. Magluluto ka ng pagkain ng anak mo. Ayan. Talagang multitasking ang peg mo bilang isang ina. Takpan natin to. And magaya tayo ng ginger. May peeler ako dyan eh. May peeler tayo. Gamitan natin to para madali. Kasi habang hindi nag-aano si princess. Oo. Papasok ako ng six. six to nine ako today. Yung masarap kung may kasama sa ano, sa bahay, pero wala. Ako lahat. Yes, baby! Kaya inaano ko habang hindi siya nag-iiyak-iyak. Yung ginger. Damihan lang natin ng ginger kasi gusto ko yung ano, lasa ko yung ginger. Tsaka pag may ubo-ubo, dinami-damihan ko to. Yan, nandito tayo ngayon sa ating kusina. Puting. Yan. Mekos-mekos ko lang muna to. Tapos lagyan ko na ng... Ginaganto ko siya bago ko lagyan ng maraming tubig. Tapos lagyan ko na siya ng pepper. Ay, madami. Yan, pepper lang. Tapos lagyan natin ng maraming tubig. Yung tamang tubig lang. Ayoko naman naman madaming madaming tubig kasi hindi ako naglalagay ng, ng M S G Magic Sarap na yan. Hindi ako naglalagay. Tapos magano tayo ng, balat tayo ng ano, ng carrots. Saan ang carrots natin? Saan ang carrots? Hala, wala na tayong carrots, friends. Ito na lang carrots. Tama naman ang laman ng mga ref namin. Hindi kasi kami nag-i-stock ng ano, madaming food kasi ang, ang ano, ang grocery store dito sa amin ay malapit lang. Kaya hindi ako nag-i-stock ng madaming food sa ref. Gusto ko yung fresh.
Mga alas singko na, isang oras na lang. Okay na yan, may pagkain ng ating princess. Ayan. Hi, baby! Ayan na siya, magpapakarga na siya. Ayan na siya, oh, ayan na siya. Oh. Oh. Ayan, baby, oh. Hi! Hi, baby. Oh, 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 what's that? Carrots. What color is the carrots? Malunok mo, ha? Baka malunok mo yun. Hi, baby. Hi! Who's pretty baby? Are you pretty baby? Hi! Ayan, tama naman yan, oh. Walk, walk daw. Ibig sabihin pumunta kami doon. Mama's cooking your food, your supper. Guess what? You're gonna have soup again. Kasi gusto niyo yung soup. Yung sabi, Mami, soup! Mami, soup! Eh? This is the baby! Paano na tayo makagawa nito? Yung hugas na naghihintay. Ayan, oh, sa likod niyo, oh. Ayan, oh. Paano tayo niya makakapaghugas? Ay, go.
Hi, baby.
Hi, baby. Hi, baby. Hi, baby. <laughs> Paano tayo niyan mag-ano, magmemekos-mekos? Paano tayo magmemekos-mekos? Lagyan natin yung carrots mo. You want more? You want ong-ong? Oh, sige, ong-ong. Okay, mama, mama. Tingnan natin yung ong-ong niya. Ong-ong. Ang ong-ong niya ay ito. Nano. Nano. Kasi sa Bicol, yung pag mag mag-iinom ka sa direct from ano, from the jug, ang tawag nun ong-ong. <laughs> Alam niya, ong-ong. Mm. Thank you, Mama. Mm. Mm.
Hi.
Mm. What do you have there? Do you have ong-ong? Paano makakahugas? Oh, come on, stand. Meron siya dito ang stand ito. Come on, stand. Hala, ayaw! Oh, go. Go si J J. Ano siya? Mag-ano tayo? Mag-ano tayo nga, Rod? Kaya na ito habang nandoon siya. Hindi naman siya iyakin. More on ano lang siya, lambing. Pag alam niyang busy ka, sasabihin sa'yo, baby, baby, baby. Gusto niya ng attention, magaganon siya. Hmm. Hugasan natin. Tapos maglalagay tayo ng, oh, oh, bay leaves. Yan, bay leaves na. Kung ano-ano lang nilalagay ko, mga friends. Tapos lagay, may ano na. Ano pang nalagay ko? Oh, tanglad. Ang tanglad dito ay two dollars. ninety pesos. Yan. Oh. Masarap yung sinabawang may tanglad. Kung ano-ano lang mga nilalagay ko, yung mga healthy, ano, healthy stuff. Kinakain naman ng anak ko, hindi siya, hindi siya mapili. Sa awa ng Diyos, kahit mahirap kami, hindi siya mapili. Hugasan muna natin.
Ayan. Ano natin ng ganyan. Pakuluan natin. Tama na ganyan. Mahal ng tanglad eh. Magtipid tayo sa tanglad. Pero okay na yan. Meron pa naman dyan apat. Samantalang sa Pilipinas, sa Bicol lang sa amin. Alam, dyan na siya. Ayan. Hi ba? Where is your ong-ong? Tama na yan. Ay, ngayon siya. Ayan siya. Ayan na siya. Ayan na siya. Ayan na siya. Hmm. Ayan na siya. Hindi na may knife ko dyan. Bakit ang dami? Oh, hala, hala, oh. What are you doing? Helena, na, patingin niyo na, oh. Oh. Hala siya, oh. Hoy! What's up? Ba't na makakapaghugas ito? Ayan na. Bango. Wala, isang oras na lang, ma-work na ako. Yung anak ko. Balik na ako, tingnan ko lang yung anak ko. Nanonood lang siya. Oo. Hoy! Shh! Hoy! Aminika! Get down, please! Aminika, no, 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 no! Ala, ala, ya, malaglag ka dyan. No, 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 no. Down, get down, get down, get down. Mama's washing dishes. No! Hi! <laughs> Do you wanna watch Miss Rachel? Malaglag yan eh. Tama yan, oh. Oh, oh, oh. Uulit yan, uulit. Get down! Get down, please. Mama's gonna work soon. What do you want? What do you want? Okay. Oh. Oh, ball. Oh. Yay! Masuk.
Eggs.
Hi. Oh, what? What?
What's this? No, chicken fingers. Fingers.
<laughs> Did you buy fries?
Fuck.
Mm. Yeah. Hi, who's mama's baby girl? It's danger. Mama's gonna wash the dishes. Come on. Mwah.
You know, I'm gonna see your food. Tada! It's so yummy! Yummy, yummy food. More. More? You want more? You wanna see more? Say more. Good job, more. Open! <laughs> Wow, looks yummy! Yum, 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 yum. Close lid. Mm. Paano tayo nga makakatapos? Mm. Isa! Ano, oh. Nakakaramdam to eh. Ano siya, oh. Manda! Pinadede ko muna siya. Luto na to. Mekos-mekos ko na lang. Lagyan ko lang ng kaunting asin and call it done. Lagyan ko na lang siya ng spinach. Ayan, malambot na. Lagyan ko ng kaunting asin. And, hindi na ako maglalagay ng ano, garlic and onion powder kasi may garlic na naman and onion ito. <clears throat> Mm, sarap. Lasang-lasang ano, tanglad. Sarap. Sarap. Pwede na tong, pwede na tong ipangtapat kay Judy Ann Santos, sir. Konti. <clears throat> Continue na. Ay, anong oras na? <clears throat> Ito na gamitin ko. Lagyan ko lang ng konti pang ano. Tama na yan. Ay, bakit pinatay? Spinach na lang. Yes, baby. Can you please close the door? Ayan siya. Close door! Close door, please! Uy! No, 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 no! Ew! Yucky! Oh, close door. Where's your ong-ong? No, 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 no. Go see the puppy. Puppies! Puppies!
Oi! Quit being a brat. Let's go.
This is ready. Ayan na guys ang ating ano, niluto.